Andrea Brillantes inaming hindi pa rin nagsi-sink in sa kanya ang pagiging most beautiful face in the world.
Para sa aking balitang showbiz, inamin ni Andrea Brillantes na natawa siya nang makarating sa kanya ang balitang siya ang nag-number one sa listahan ng Most Beautiful Face in the World twenty twenty-four mula sa international survey na ginawa ng T C Candler. Ayon kay Andrea, sobrang gratitude sa pagkakapili sa kanya. Very honored din umano siya na sa dinami-dami ng mga gandang babae ay napili siya maging number one kaya't wala raw siyang ibang masabi kundi thank you. Kinumpirma naman ng aktres na napasama na siya dati pa sa nasabing listahan pero pang sixteen lang daw siya, bagamat super happy na siya sa kanyang nakuhang pwesto. Ayon kay Andrea, mapabilang lang sa nasabing pwesto kahit nasa pang limampu ay isa nang matatawag na honor, kaya't noong nalaman niya raw na nasa top one siya ay napahala daw siya sa sobrang pagkasyak. Agad niya raw tiningnan ang kanyang sarili sa salamin at kinausap kung talagang top one siya at saka siya tawa ng tawa. Agad niya raw tinanong ang kanyang mami kung ano ang feeling nito na ito ang naglabas ng bata na naging top one sa listahan ng may pinakamagandang mukha sa buong mundo. Sa ngayon daw ay unti-unti na nagsisink in sa kanya, bagamat hindi niya raw ito ipinapasok sa kanyang ulo dahil ang saya lang daw paglaruan nila ng kanyang mga kaibigan, dahil noong araw daw na nalaman niya ay papunta siya sa kanyang mga kaibigan kaya't asaran daw sila ng asaran.